Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako muli ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera. At ito, ang Hoy! Bawal Yan! Buwan na ng Hunyo, nangangalahati na ang taon, pero tila hirap pa rin ang lahat na umahon sa hirap na dala ng sunod-sunod na report ng pagtaas ng bilihin. Lahat naman tayo apektado ng inflation rate. Gayunpaman, nakakalungkot lang na sa kabila ng paghihirap ng bawat isa, may iilang oportunista talagang hahanap at hahanap ng paraan para lang makapanlamang. Yan ang itatapok natin ngayon sa ating programa. At sisimulan natin yan sa pandurugas sa mga pampublikong pamilihan. Parusa sa mga nagmamanipula ng timbangan. Alamin, magkabila ang balita ng inflation o ang pagtaas ng bilihin nitong mga nakaraang buwan. Dahil dito, marami ang nagigipit, nagtitipid, at nakakalungkot man, dumarami rin ang nandaraya. Isa na dyan ang mga tindero at negosyante sa mga palengkeng bayan o talipapa, na kinakalikot ang kanilang mga timbangan para tumaas ang kita. Ano nga ba ang maaaring parusang kaharapin ng mga ito? Pakinggan sa aking report. Para sa mga pamilyang nakabudget ang pagkain sa araw-araw, mahalaga na masiguro na sapat ang mga pagkaing nabibili ng hindi humihigit sa nakatalagang gastusin. Sa panahon kasi ngayon, ang unstable market prices, lalo na ng mga pangunahing bilihin, ay nagdudulot ng pagka-over budget at ang malala pa, baka mauwi sa pagkabaon sa utang sa mga suking tindahan. Kaya naman, malaki ang effort ng mga mamimili sa pagtitipid. Maraming pamilya ang pinagkakasya na lang kung ano ang papasok sa kakarampot na budget at kadalasan, ito ay kulang. Pero paano kung ang kakulangan ay hindi lamang dulot ng inflation o ng pagmahal ng bilihin, pero dahil sa mapagsamantalang mga negosyante at tindero at tindera, kagaya na lamang ng mga isyu ng pagmamanipula ng mga timbangan, kung saan nakakabenta ang mga tindera ng mas pinaunting dami sa parehong halaga. May bawas sa laki at bigat pero ang presyo ay iisa. Paano kung ang binili mong ulam, tinimbang ngunit kulang? Ito ang tinugunan ng mga mambabatas sa pagpapatupad ng Republic Act eleven seven zero six na inamyendahan ng Chapter two ng R A Number seven three nine four o ang Consumer Act of the Philippines. Layo ng panukalang ito ang pagtatatag ng mga timbangan ng bayan centers sa lahat ng pribado at pampublikong pamilihan, kabilang ang mga supermarket, palengke, tiyangge at grocery stores sa mga lokalidad ng lungsod at probinsya. Libre itong gamitin ng sinuman. Ito ay para hikayatin ang katapatan ng mga vendors at para mabigyan ng pagkakataon ang mga mamimili na kumpirmahin at masigurong akma ang binili sa kanilang ibinayad. Ang sinumang mapatunayang gumalaw o kumalikot ng mga timbangang bayan na maaaring magdulot ng pagkabago o ng hindi wastong sukat at ang pagmamanipula ng mga kanya-kanyang timbangan o paggamit ng false scale ay maaaring pagbayarin ng multang fifty thousand hanggang three hundred thousand pesos o pagkakakulong ng hindi bababa sa isang taon at hindi hihigit sa limang taon. Maaari namang pagkakakulong at multang ipataw sa may sala, depende sa desisyon ng korte. Matatanggalan din ng business permit o karapatang mag-operate ang mga may-ari ng tindahan kapag nahuli itong nandaraya sa dalawang magkasunod na pagkakataon. At sa kaugnay na balita pa rin sa usapang gastusin, parusa sa mga naniningil ng deposito bago magsagawa ng medical procedure at first aid treatment. Alamin, minsan kinatatakutan ng marami ang maospital o magpa-ospital, hindi dahil sa sakit na maaaring malaman, kundi dahil sa gastusin na kakaharapin at gamot na bibilhin. Gayunpaman, karapatan pa rin ng mga mamamayan ang healthcare. Kasama niyan ang sinumpaang trabaho ng mga medical practitioners na tumugon sa mga nangangailangan, meron man itong pambayad o wala. Pero paano kung ang nangangailangan ng immediate need mula sa isang ospital o clinic ay tinanggihan dahil lamang wala itong maipakitang kasiguruhan na may kakayahan itong magbayad? Ano ang kasong kara- Ano ang kasong maaaring kaharapin nito? Pakinggan yan sa report na ito. Lahat tayo ay sinisikap na makaiwas sa mga sakit at aksidente. Dahil bukod sa banta nito sa buhay at kalusugan, ang pagkakasakit kasi, gastos lang ang dala. Bagamat hinihikayat ang lahat na magkaroon ng emergency funds para may mahuhugot sa mga hindi inaasahang panahon, ang pag-iipon madalas ay para sa mga may kaya at pribilehiyo lamang. Kaya naman, umaasa ang mga salat sa pera sa mga benepisyo mula sa local government units at mga ospital sa lokalidad. Ngunit paano kung sa panahon ng emergency, imbes na tulungan ay lalo pang ginigipit ang mga walang kakayahang magbayad sa mga klinik at ospital? Nakasaad sa pinagtibay ng Republic Act Number ten ninety-three two o ang Anti-Hospital Deposit Law, ang pagtanggi ng mga ospital sa mga pasyenteng nasa kritikal, seryoso at agaw buhay na sitwasyon dahil lang wala itong pambayad ay itinuturing na isang krimen. Sa ilalim ng batas na ito, mahigpit na ipinagbabawal ang paghingi ng deposito o advance payment bilang prerequisite bago isagawa ang paunang lunas o tugunan ang pasyente. Ang sinumang doktor, medical practitioner o opisyal ng ospital ang lumabag dito ay maaaring patawan ng multa na one hundred thousand hanggang three hundred thousand pesos o pagkakakulong na anim na buwan hanggang dalawang taon at apat na buwan. Kung ang polisiya naman na ito ay bahagi ng pangkabuoang polisiya na pinaiiral ng ospital o klinik, ang direktor at opisyal na nangangasiwa sa mga naturang establishmento ay maaaring pagmultahin ng five hundred thousand hanggang one million pesos o makulong ng apat hanggang anim na taon. Maaari namang parehong pagkakakulong at multa ang ipataw sa mga may sala depende sa desisyon ng korte. Dumako naman tayo sa mga tumatakas sa kanilang pinansyal na responsibilidad na kabilang din sa kinakaharap ng mga gipit na nga, hindi pa nasusuportahan ng tama o nahaharas pa. Umpisahan natin yan sa parusa sa mga hindi nagsusustento sa anak. Alamin, sa oras na ikaw ay naging isang magulang, responsibilidad mong ibigay sa bata ang kanyang mga pangangailangan para ito'y mabuhay. Pero kung tinalikuran mo ang responsibilidad na ito, ay mayroon kang sasagutin sa batas. Alamin kung ano yan sa report na ito. Hindi nawawala ang ilang mga magulang na nagpapabaya sa responsibilidad sa kanilang anak. Ang iba, pagkatapos mahiwalay sa kanilang asawa ay hinihiwalay na rin sa sarili ang obligasyon sa kanilang mga anak. Pero nasa batas na kasal man o hindi, hiwalay man o magkasama, nararapat lamang na tuparin ng magulang ang kanyang responsibilidad sa pagsuporta sa kanyang anak. Ang paglabag dito ay maituturing na violence against women and their children na nakasaad sa Republic Act nine two six two o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four. Nasa ilalim ito ng economic, emotional at psychological abuse. At ang sinumang mapatunayang hindi nagbibigay ng sustento sa anak kahit na may kakayanan pa ito, ay maaaring mapatawan ng hanggang anim na taong pagkakakulong. At syempre, bago matapos ang report sa mga usapang gastusin, para naman ito sa mga nasasangkot o nabibiktima sa mga utang. Parusa sa panghaharas sa mga online lending app. Alamin, ang kahirapan ay hindi choice o kagustuhan ng sinuman. Lahat tayo ay nais maginhawa ang buhay. Kaya naman, isang hamon kapag tayo ay nasa-short sa budget dahil iilan lamang ang tunguhin nito: ang pagtitiis, panghihingi, o ang pangungutang. Bagamat ang pangungutang ay isang responsibilidad, wala pa rin karapatan ng sinuman na mang-alipusta, mangharas, o magbanta sa mga hindi nakakabayad sa atin. E paano naman kung ang issue ng harassment ay sa online lending app? Ano nga ba ang pananagutan dito? Alamin sa aking report.
Bagamat iniiwasan ng marami ang pangungutang o pagpapautang, marami pa rin sa atin ang dito kumakapit. Kadalasan, ito ang instant takbuhan ng mga taong may due date na kailangang bayaran o ang mga nasoshort sa budget. Kaya naman ang iba, ginawa na itong negosyo. Dito na pumapasok ang online lending application. Simple lamang ang sistema nito. Madali mong makukuha ang pera, pero may kakabit itong kondisyon gaya na lamang ng interes. Kaya ang otoridad hindi nagkulang sa paalala na maging maingat sa mga ganitong transaksyon at alaming mabuti ang nilalaman ng terms and conditions nito. Ang payo nila, mas mabuti kung ito ay nakasulat. Kaya lamang, may mga pagkakataon na ang nangutang ay naiipit sa sitwasyon kung saan hindi nito agad nababayaran ng inutang sa pinagkasunduong petsa o paraan. Ang hamon dito, ang mga online lending application ay hindi parang kaibigan o kamag-anak na napapakiusapan. Gayunpaman, hindi nito binibigyan ang mga nagpapautang ng karapatan na mangharas o manggipit ng kanilang mga kliyente. Nakasaad sa Article two eighty-two ng Revised Penal Code na ang pagbabanta sa kaligtasan ng sinuman ay halimbawa ng grave threat at maituturing na isang krimen. Ang sinumang gumawa nito ay maaaring patawan ng aresto mayor o pagkakakulong ng nasa apat hanggang anim na buwan o pagmultahin ng hindi bababa sa limang daang piso. Ang ganitong practice ay maaari ring ituring na unfair debt collection practice na ipinagbabawal naman sa ilalim ng batas na pinaiiral ng Securities and Exchange Commission. Ayon sa Memorandum Circular Number eighteen, ang mga lending companies na may mga ahenteng sangkot sa panghaharas ay maaaring pagbayarin ng multa na twenty-five thousand para sa first offense, fifty thousand naman para sa second offense, at ang halaga na hindi bababa sa one million pesos at pagsuspinde ng operasyon ng kumpanya sa loob ng anim na pung araw o pagsasawalang bisa ng permit to operate nito para sa third offense. At para naman sa mga susunod na report, nais kong ipaalala na sa darating na Miyerkules sa susunod na linggo ay ipagdiriwang ng ating bansa ang Independence Day o ang Araw ng Kalayaan. Naway magsilbi itong paalala sa ating pagka-Pilipino. Kasama na dyan, syempre, ang ating mga responsibilidad. Kaya bago natin salubungin ang araw na yan, alamin muna natin ang mga paraan ng paggalang sa mga simbolo ng bansa at pati na rin ang mga gawain sa mga nakakawalang respeto dito. Tunghayan yan sa mga susunod na report. Parusa sa illegal garbage disposal sa Luneta Park. Alamin!
Tiyak ay lahat tayo, hindi lang sa postcards gustong makita ang Luneta Park. Dahil maski nga ang mga turista, isa ito sa mga binibisita at sinasadyang puntahan kapag naglilibot ito sa Metro Manila. Ganito rin ang mga nasa probinsya. Ang iba pa nga, nasa bucket list pa ito. Pero, sa halip na ikatuwa ng lokal na pamahalaan ang paglago ng interes at kagustuhan na makita at madalaw ito ng marami, tila naging sanhi pa ito ng lumalalang isyu ng lungsod, isyu sa basura. Ang tugon ng munisipalidad dito, alamin sa aking report. Ang mga pampublikong pasyalan kagaya ng parke ay bihirang mawala ng tao. Bukod kasi sa iba't ibang activities na pwedeng gawin ng pamilya o barkada rito, libre at madalas, accessible pa. Lalo na kung ang pambansang parke ang ating pag-uusapan. Tiyak na bata pa lang, nakarating na ang halos lahat sa atin sa Luneta Park. Tunguhin ito ng mga turista at kadalasan, lokasyon ito ng mga field trip. O ang ilan pa nga, dito nagdiriwang ng mga mahalagang okasyon. At ito na nga ang nagiging sanhi ng isa sa mga pangunahing suliranin sa lungsod ng Maynila, ang basura. Madalas, nakakalimutan ng marami na responsibilidad natin na panatilihin ang kalinisan sa mga pampublikong pasyalan gaya nito. Simple lang naman dapat ito. Kalat mo, tapon mo. Ngunit ang iba, nakakalimot at tila may inaasahan pa na maglinis ng kanilang mga basura. Kaya naman, pinagtibay ng pamunuan ng lungsod ng Maynila ang Manila City Ordinance Number seven eight six six o ang Anti-Littering Ordinance of two thousand eighteen. Layo ng ordinansa na patawan ng parusa ang hindi wastong pagtatapon ng basura at iba pang mga bagay sa pampublikong lugar, gaya na lamang ng ilog, creek at mga daluyan ng tubig. At dahil sa dumaraming issue ng illegal garbage disposal sa Luneta Park, ipinag-utos na mas paigtingin ang pag-iimplementa nito sa parke. Ang sinumang mahuli na gumagawa nito ay pagmumultahin ng tatlong libong piso o maaaring makulong ng hindi lalampas sa tatlumpung araw. Maaari namang multa at pagkakakulong ang ipataw sa may sala, depende sa desisyon ng korte. Parusa sa mga nambabastos sa watawat. Ating alamin. Sa ngalan ng pagdiriwang ng bansa ng National Flag Days na nagsimula noong May twenty-eight hanggang June twelve, alalahanin natin ang mga responsibilidad bilang Pilipino. Sa ngalan ng pagdiriwang ng bansa ng National Flag Days na nagsimula noong May twenty-eight hanggang June twelve, alalahanin natin ang ating mga responsibilidad bilang mga Pilipino. Kabilang dyan ang pagrespeto sa ating watawat. Ano nga ba ang mga panuntunan kung paano ang wastong paggamit at paraan ng pagrespeto sa watawat? At ano naman ang mga parusa sa mga lalabag nito? Pakinggan ang aking report.
Ang ating watawat ay itinuturing na simbolo ng ating kalayaan. Bahagi ito ng pagkakakilanlan ng ating bansa. Ang disenyo nito ay may kanya-kanyang kahulugan at kumakatawan sa mahalagang pangyayari sa kasaysayan. Sa kasalukuyan, nagsisilbi itong paalala na ipagpatuloy at panatilihing buhay ang espiritu ng pagiging makabayan. Kaya naman, ngayong National Flag Days, mas pinaigting ang pagpapalawak ng kamalayan sa kahalagahan nito. Kasama na rito ang mga paalala sa mga panuntunan kung paano ang wastong paggamit at paraan ng pagrerespeto sa ating bandila. Nakasaad ang mga ito sa Republic Act Number eight four nine one o ang Flag and Heraldic Code of the Philippines. Ayon sa batas, nararapat na itinataas ang bandila sa mga pampublikong gusali, plaza at mga paaralan. Ipinagbabawal ang pagsayad nito sa sahig o sa kahit anong gamit sa ilalim nito. Mahigpit ding ipinagbabawal ang anumang uri ng pambabastos sa ating watawat, gaya ng paggamit dito bilang tablecloth o pantakip sa iba pang bagay gaya ng sasakyan o mga monumento. Hindi rin ito maaaring gamiting pandekorasyon o disenyo sa costume o uniform o bilang advertisement o commercial logo o design. Ang sino mang mahuhuling lumalabag dito ay maaaring pagmultahin ng limang libong piso hanggang dalawampung libong piso o pagkakakulong ng hindi lalampas sa isang taon. Parehong pagkakakulong at multa naman ang ipapataw sa mga mahuhuli sa mga susunod pang offense o depende sa desisyon ng korte. Susunod naman dyan ang ating pambansang awit. Parusa sa pambabastos sa pag-awit sa lupang hinirang. Alamin! Ang ating pambansang awit ay may makahulugang liriko na may tonong madaling makabisa at masabayan ng lahat. Kaya naman, itinuturi na ang awiting ito sa eskwela maski sa mga bata. Gayunpaman, may mga pamantayan ng wastong pag-awit nito. Gayun din ang mga kaparusahan sa mga hindi rumerespeto rito. Ano-ano ito? Tatalakayin natin sa susunod na report. Isa sa mga kauna-unahang itinuturo sa paaralan ay ang wastong pag-awit ng lupang hinirang. Isa rin ito sa mga awitin na unang pinakakabisa sa mga estudyante para naman sila ay makasabay sa flag raising ceremony. Ayon sa batas, ang seremonyang ito ay dapat isinasagawa ng mga sangay ng pamahalaan at paaralan sa araw-araw. Sa pag-awit nito, dapat ay nakatayo ng tuwid at nakapatong ang kanang kamay sa kaliwang bahagi ng dibdib, habang nakatingin sa direksyon kung nasaan ang watawat ng Pilipinas. Kapag nagsimula na itong tumugtog, lahat ng tao at sasakyan ay inaasahang tumigil sa paglalakad at sa pagdaloy. Ang mga nakasombrero naman ay nararapat itong tanggalin ng panandalian. Ang awiting ito ay nasa tempong two-fourths at nasa key na G. At ayon sa pinuno ng Heraldry Section ng National Historical Institute na si Teodoro Atienza, ang pag-awit ng lupang hinirang ay dapat tumagal lamang ng limampu't tatlong segundo. Nakasaad ito sa ilalim ng Republic Act Number eight four nine one o ang Flag and Heraldic Code of the Philippines. Sa kabila ng mga espesipikong panuntunang ito, marami pa rin ang hindi sumusunod dito.
Sa ibang pagkakataon pa nga, iba't ibang bersyon ang ating naririnig. Kaya paalala ng otoridad, huwag itong gawing katuwaan dahil ang sino mang mahuling lumabag dito ay maaaring pagmultahin ng limang libo hanggang dalawampung libong piso o pagkakakulong ng hindi lalampas sa isang taon. Pagkakakulong at multa naman ang ipapataw sa mga mahuhuli sa mga susunod pang offense. Ang mga National Cultural Heritage Site ay mga lugar kung saan patuloy na dumadaloy ang ating mayabong na kasaysayan at kultura. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapanatili ng buhay roon at pangangalaga sa kalikasan. Kaya naman, responsibilidad natin na proteksyonan ito sa kabila iyan ng banta ng modernisasyon at kapitalismo. Ang sinumang maging sanhi ng pagkasira nito ay pagpapakita ng irresponsibilidad at maaaring tumanggap ng kaparusahan. Ano nga ba ang maaaring parusa rito? Heto ang aking report. Tanawin o pasyalan lang kung ituring ng iba, pero ang mga National Cultural Heritage Site, kagaya ng Rice Terraces, Calle Crisologo sa Vigan, at iba't ibang lumang simbahan ay mahalagang mga gusali at establishmento. Ito kasi ang pisikal na representasyon ng kasaysayan ng bansa at ito rin ang nagpapalitaw ng ating pagkakakilanlan. Dahilan din na vulnerable ang mga gusaling ito, una, bunsod sa katagalan ng pagkakagawa nito, at pangalawa, ang hamong dala ng kalamidad dito. Mas pinaigting ng pamahalaan ang pangangalaga nito sa pagsasabatas ng National Cultural Heritage Act of two thousand nine. Layo ng batas na ito na isulong ang protection, preservation at conservation ng mga heritage sites sa bansa. Nakasaad sa Article thirteen ng nasabing batas na ang pagsira, pagdemolish, pagbabago ng orihinal nitong mga katangian ay pinagbabawal. Hindi rin pinahihintulutan ang paghukay dito o panghalughog sa mga gusali ng walang pahintulot mula sa kinauukulan. Ang sino mang mahuli na gumagawa nito ay maaaring patawan ng multa na hindi bababa sa two hundred thousand pesos o pagkakakulong ng hindi bababa sa sampung taon. Maaari namang multa at pagkakakulong ang ipataw sa may sala depende sa desisyon ng korte. At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Ito po ang inyong likod. Ako po si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!